Birthday nga talaga ng kanilang barangay, no? Parang birthday lang talaga, no? So, yun, yung mga ulam nila. So, bongga, ang dami. Talagang busog mats ang buong barangay. Hala, grabe. Abot. At ayan, good morning Mampihanon. Ayan, dahil pangalawang araw natin dito at ngayon talaga yung araw ng Mampi. So ngayon, maliligo po muna kami dito sa kanilang ilog <laughs> bago tayo lumahok doon sa kanilang mga kasayahan, mga kadoray. Ayan, let's go. Ligo-ligo lang muna tayo. Ayan, super ganda ng kanilang ilog. Sugod-sugod na ang mga kalingawan nila doon sa barangay. Kaya ayan, liguan muna natin, ambakan muna natin dyan sa kanilang ilog. <laughs> So ayan mga kadoray, nandito tayo sa Barangay Mampi. Ayan, nandito mag-uumpisa na yung kanilang parade. Ayan. So abangan at saksihan natin yung kanilang mga gagawin dito mga kadoray. Ayan, samahan nyo kami. Ito nga ini do.
Hi. At ayan, mga kadoray talaga yung mga katauhan dito. So, ang dami. Biglang dumami kasi nagsisipagbabaan po yung mga taga-Ibuan. So, talagang makikita natin na talagang maraming tao. So, ayan. Kitang-kita nyo naman po. So, ang bibo-bibo po talaga dito sa Barangay Mampi. Ayan. So, tayo po ay, siyempre tayo nag-explore dito. So, yan mga kadoray, yung kanilang mga kaganapan dito. So, uh, yan ay nagparada or parade po sila. Ayan. So, ay, yan po yung kanilang barangay kagawad. So, ayan mga kadoray, dahil tapos na yung kanilang parade. So, hinihintay na lang natin kung ano yung susunod nila dito na mga <laughs> gagawin. So, dahil sa sobrang init, ayan, umupo na lang muna sila <laughs> sumilong dahil talagang uh, mainit. Matirik na yung araw, kaya ayan, abang-abang po tayo kung ano ang mga sunod nila na gagawin. So ayan, sitting na po yung kanilang mga uh, barangay council and mga visitors. Ayan. So hinihintay lang po natin yung kanilang sound system. Uh, yung gamit po kasi nila dito is uh, generator dahil ang Barangay Mampi po is walang kuryente. Uh, kaya ayan, generator po ang gamit dito at solar. Ayan. So, talagang kahit na wala silang kuryente, talagang naningkamot yung mga tao dito para lang talaga uh, mabuo yung kanilang mga ano dito.
Programa nila.
Request um, our former barangay captain of Barangay Mampi, Lanuza, Surigao del Sur. May I request Honorable Danilo Tuaso for the brief history of uh, Mampi. A round of applause, please. Again, ladies and gentlemen, may I request that the former um, barangay captain of our barangay, um, Barangay Mampi, Lanuza, Surigao del Sur, Honorable
Daw na housing ng barangay para ganun na magtibo. Amo na naka-depensa sa bako na didto raman ang ako bayay sa dako na mampi, dimbalhin nito ako dinhi, ako'y pinakauna, dito na nako bayay, kay bungsiya na ako itong basketballan. Dito na nako bayay. Paningkamot na magdapog gadud ang mampi. So dako na ako nagarbo na human, nakita na, nakita na nila pagsuporta, uh, bisan ko sino magkapuli-puli mga ng administrasyon na magsinuportahay kay para raman sa kalambuan. So, ang first teacher sabi ni sa
Now, I think ready na ang ato mga banners, no, for our banner raising. Ready na ba? Hip hip! Okay, no, ready, ready na talaga. So, makikita talaga natin yung taga-barangay Mampi, grabe supportive, no? Grabe sila ka-alive, alert, enthusiastic. Okay! How about ang ato mga bisita? Ready na ba ang tanan? Okay. And four! Ah, okay. Okay. Congratulations to Purok four. Next is Purok six. Um, the third is Barangay Purok one rather.
Yes. Ah, mayong pista sa tanan. Amay araw ba da? Nagutom na ba ta? Ah, gutom na. Ah, dali tayo ni para mga uta. Ah, nagpasalamat kami mga council sa tanan mga bisita nga ini dinhi tambong sa ato araw ng Mampi. Panginaot ako sa ito. Na ito, ito masab kami suportahan sa sunod na mga araw pa. Ah, dinala ko taso, mga ka na kay gutom na. Larga.
Konsihal, no? Sakto gid si Konsihal. Di na magtaas-taas. Ang simple lang message ni Konsihal, pero makita sad nato ang meaning, no? So, it's time to our lunch. Enjoy and see you tonight.
So, ayan mga kadoray, dahil may kainan dito sa kanilang ano, ayan, may mag-isigdala lang daw tayo ng mga pinggan at doon tayo kakain. So, ayan, let's go mga kadoray at yung ating mga <laughs> pila-pila tayo dito, sir. Tapos, ako walay plato. Time po natin maka-attend ng ganito, no? Araw ng Mampi, tapos yung kainan nila, ayan, <laughs> pipila ka lang doon, may libreng kain na, magdala lang ng pinggan. Yan. Oh, parang, parang may birthday lang dito mga kaduray. Wow. So, humahaba na po ang pila. Humahaba na ang pilahan. <laughs> Wow. Ngayon, ngayon lang tayo naka-experience ng ganito. <laughs> No, ang saya-saya kasi doon sa barangay namin is hindi naman ganito. No, meron palang libreng pakain at doon pipila lang doon.
Palihog ani ako sa committee nan sa kaon, ang ato kagawad ni Lotiroy, dali ani palihog.
Yan. So, ang saya. Ang saya nila.
Ang sa bisita haman.
<laughs> Nakakatuwa pong pagmasdan, no?
Ano pa nakuan para?
Ganyan. So, yan yung mga pangyayari dito sa Mampi na wala doon sa ating barangay, no? Kakaiba po talaga <laughs> mga kadoray. So, yan. Then, pagkatapos pong kumain ng lahat, ayan, meron pa silang mga activity gagawin.
Ang ato mga bisita na ato mga preacher.
Ayan.
Ato ra kang tingali magtibo dito pagkaon sa kuan. Dadaan rakan, dili lang kamo magpila.
Hala, hala, hala. Mukhang aabot dun ang pilahan. <laughs>
Ato ila ni Sir Daryl kay ato, Sir.
Hala.
Kain.
Nakakatuwa. No? Talagang nakakatuwa. Parang may birthdayhan lang naman sila dito sa barangay, no? Birthday nga naman kasi araw, di ba? Araw ng kanilang barangay, so talagang birthday nga naman. So yan, tiyaga-tiyaga sa pagpila, makakain lang, yan. Lahat yan sila pipila doon at sunod-sunod na yung pumipila.
Ang Sir Leo, dalian ani palihog.
So, nakakatuwa talaga mga kadoray, no? First time, first time <laughs> natin makasaksi ng ganito, no? Dito lang talaga sa Mampi to. No? Wow, ayan. Ayan. Nandiyan na si Sister at si Sir Roldan. Nakipila na rin. <laughs> Lapitan natin, lapitan na natin kung ano yung mga menu nila. Titignan natin. Kasama na ba ako dyan? Oo na, ako na. Ah, sige, hindi kita isama dito sa video kung walang walay akin. So, yan. Wow, ang dami nilang ulam. Birthday, birthday nga talaga ng kanilang barangay, no? Parang birthday lang talaga, no? So, yun, yung mga ulam nila. So, bongga, ang dami. Talagang busog mats ang buong barangay. Hala, grabe. Abot sa bukid ang pila. <laughs> First time, first time na ako makasaksi og ing-ani kay dito sa barangay <laughs> mo di man ing-ani. <laughs> Nakakatuwa talaga mga kaduray, no? Sa ating kadurayan, sa ating kalagan, ayan, nakasubok tayo ng barangay na araw nila. So, ganito palang ginagawa nila dito.
Palihog ani sa mga tanod pakipayong ko mga dito kay gas gasolina.
Nakakatuwa naman. <laughs> So, humahaba na yung pilahan nila. So, grabe talagang maaga yan sila nag-ihaw ng kanilang baboy. Mm, ayan. So, shout out. Ayan. So, dito yung bahay ni Sir dahil hindi na ako pumila. So, ayan ang mga kaduray. <laughs> Hindi man tayo pumila, meron tayo. <laughs> Thank you. Ayan, Sir Roldan. May lingkuran. Ay! Oh, may mga dala na sila. Mhm. Plastado, dili kilayan nagikan ni pila dito. Oy. <laughs> Oy, di sa mo na birthday.
Sa unahan.
Tanan. <laughs> Kasal nimo?
Oo.
Ah! <laughs> Kabi mo ba ako na ni dinhi magpakasal? Pinta na pila. So ayan, hindi halatang pumila tayo doon dahil wala tayo sa video. Wow, meron ako ditong pagkain. <laughs> Oy, salamat mga taga Mampi. And shout out sa lahat ng taga Mampi. Salamat, salamat talaga. Grabe. Busog mat. Ang humba. Sarap ng humba. Hmm. Kakain tayo kasi hindi pa naman tayo high blood. Sarap ng mga luto nila. Sarap talaga.
Ayan, shout out Mars Marcela. Ah, karon lang ko nakakita og bulinaw nga dagko. Pinaksiw nga isda nga barilison, gihiwa din giputos-putos kakugi gazol ni Mars. <laughs> Murag bulinaw. <laughs>
There's a direct.
At ayan mga kadoray, meron din silang palaro ng basketball.
Number number thirteen, first personal foul.
So, talagang may basketball dito at maya maya tingin din tayo sa kanilang karambol.
thirteen, no? Third team personal foul.
Dili madakop within five minutes, ulihan kamo. Amo? Nandyan to waya matukod. So kamo waya matukod, iso bugawon ono ba? Iso sa atik-atikan na. Waya di doon, waya. Pero sa good. Hala, form ng circle. Dako-dako dito sibog. Mujagan. Sibog gamay, sibog gamay. Asa ni buhi, konsehala? Hala, tabuni ang iso mata, tabuni, tabuni. Apil ilong ha, apil ilong. Base makitaan, dili makita. Sure. So again, katong naa pa sa ilang mga bayay, palihog, mupila ra, mupila na diri ka isa. Kaisa ra mupila. Jato ra ba uyan amo, basin mabasa kamo. Sir Jackie, umani pila man ko Sir Jackie? Ha? Dito ka sa V I P. Lord.
A round of applause, please. For our first runner-up, Irene S. Duato. Our second runner-up, Francis S. Wapao. Third runner-up, Marilyn S. Wapao. Fourth runner-up, Angeline S. Dihon. And our fifth runners-up, Donna E. Cuenca.
Thank you so much. At this time, let's proceed to our pictorial. And may I request the barangay official? May I request the barangay
So yun po mga kaduray ang mga kaganapan sa isang araw ng kanilang araw ng Mampi. Ayan, mula sa mga palaro, opening, parade at kainan. Libreng kain sa tanghalian at libreng kainan sa gabi. At ayan, dahil tapos na yung coronation night nila, sayawan na po at sobrang dami ng kanilang mga katawan dito na mandisko. Ayan, mandisko or makikipagsayawan. Enjoy na enjoy na po silang magsayawan dyan. So grabe po talaga ang Mampi. <laughs> So grabe, enjoy na enjoy yung mga tao nila dito dahil libreng sayawan po, open po para sa lahat. Grabe. <laughs> Yung gustong sumayaw o magkundas dyan, talagang uh, magsawa kayo hanggang magdamag po sila dyan na magsasayawan mga kadoray. So tayo dahil hindi tayo marunong kumundas o sumayaw, so pakilid-kilid lang <laughs> muna tayo. Kaya yan, tayo nanonood na lang sa kanilang mga kundas. So yun lang po mga kadoray. Bye bye. Thank you for watching.